Sold out today. Uh, eighteen K Saudi gold earrings. Ayan po, maganda po yung design. Buyer from Aklan, maraming salamat po. Ayan po guys, uh, two months to pay. Ayan, sold out na siya. Maraming salamat sa uulitin po guys. At sa gusto pong umorder dyan, P M lang kayo sa aking Facebook account, Lordini Lopez Yupano. Ayan, mayroon tayong engagement ring for sale. Ayan po guys. And mayroon din tayong, uh, mga earrings. Ayan po, for sale. Marami pong pagpipilian. Ayan, thank you.
Si Lordini Lopez Yupano at proud ako kasi Cebuana ako.